Magandang araw mga kauragon! Ang ating lutong bahay serye ngayon ay magluluto tayo ng alugbati. Dahil may nabili akong gulay doon sa tindahan ng mga Pinoy dito sa Jeddah, ay magluluto tayo ngayon ng masustansyang gulay. Itong gulay na isa, hindi ko alam kung anong gulay ito, pero para siyang talbos ng kamote na may pagkasaluyot, pero hindi naman siya madulas. Tinatry ko siya na lutuin ngayon at ihahalo ko dito sa ating gulay na alugbati. Ayan, ang ating lulutuin lang ngayon ay napakasimple lang. Lutong bahay ang ating uh, recipe for today. At ayan, pagkatapos natin ay hihimayin lamang natin sila isa-isa, pati na ang gulay na alugbati. Naranasan nyo na rin ba ito mga kaurago na minsan nagkikrave tayo sa mga gulay, di ba? Huwag naman puro tayo karne or isda. Siyempre na, na-miss din natin yung mga simpleng luto lang sa gulay. Simple lang ito pero masustansya. Alam nyo ba ang trivia mga kauragon? Noon akala ko itong alugbati ay hindi kinakain. Natatandaan nyo ba sino ba naka-experience ng mga bata pa na nilalaro yung bunga nito at ginagawang manti-mantika, di ba? So na-experience ko lang siyang matikman nung tumira na ako ng Maynila. Kinakain pala ito. Sa probinsya hindi ko alam na kinakain siya dahil nilalaruan lamang namin yung bunga nito. Akala ko nga nung una ay nakakalason. Yung pala, masustansya siyang gulay at pwede siyang ihalo kahit saan. Pwede siyang ihalo sa munggo, pwede mo rin lang siyang igisa at ihalo sa may mga sabaw-sabaw, o di ba? At pagkatapos niyan ay huhugasan lamang natin siya ng maigi dahil marami siyang buha-buhangin. Alam niyo naman dito sa Saudi ay disyerto at ang pinagtataniman nila nito ay siguro ay puro buhangin din, kaya ganun, madami talagang buhangin. Siguro nakalimang hugas ako niyan bago ko uh, sinunod yung ating alugbati. Itong alugbati ay hindi naman siya masyadong mabuhangin pero kailangan syempre hugasan natin siya ng maigi para matanggal yung mga dumi niya, di ba? At pagkatapos natin siyang hugasan ay ilagay lang natin siya sa salaan para maiga yung tubig niya na sobrang tubig sa paghugas natin. At pagkatapos nun ay ipiprepare na natin ang ating mga gagamitin sa paggisa. Siyempre ang ating nag- sibuyas at bawang. At ang kanyang panglahok dyan, ang ilalahok ko, ayan, nakikita nyo ang sardinas. O, diba? Sinong nakakamiss na kumain ng ginisang gulay na may sardinas dito sa Saudi? At bukod nga dyan sa sardinas, ay meron din akong nabili na ito nga yung parang meatball siya, nagawa siya sa Indonesia. Itatry ko siya kung masarap.
At ayan na nga, atin ang igigisa ang ating sibuyas at bawang. At kapag naamoy na natin siyempre yung aroma niya, ay sinunod ko nang igisa yung meatballs na aking binili doon sa Pinoy store. Itatry ko lang siya, gawa siya sa Indonesia. At kapag medyo nag-brown brown na siya, pwede na rin natin ilagay yung ating sardinas. Ayan. Halu-haluin lang natin hanggang sa maluto ang sardinas sa mantika. At pagkatapos niya, nailagyan natin siya ng cubes. Chicken cubes ang ginamit ko dyan at durog na paminta. At pagkatapos niya ay maglagay na tayo ng tubig. Sino ba relate sa inyo dyan na yung lata ng sardinas ay nilalagyan niyo pa ng tubig para masaid siya, di ba? At pagkatapos natin lagyan ng tubig, ay magdagdag tayo dito ng oyster sauce para madagdag ang pampalasa sa ating lutuin. At pagkatapos na hintayin natin kumulo, at saka na natin ilalagay yung gulay. Siyempre unahin natin yung alugbati kasi medyo parang matigas siya. Dahil malalaki yung dahon niya, kaya inuna ko, inuna ko na siyang ilagay kaysa dun sa isang gulay. Ayan, patapos ko siyang ilagay, ay hintayin lang natin na humu-, um, lumiit siya hanggang sa kumulo yung, yung sabaw ng ating gulay. At kapag na-absorb na niya yung tubig doon sa gulay natin, ay saka naman natin isunod itong isa pang gulay na ating ihahalo sa alugbati. Ayan, ihalo-halo lang natin, mix-mix natin siya. At pagkatapos niyan, mga ilang minutes lang dahil madali lang naman ito maluto. At hintayin lang natin ang kumulo muna yung tubig niya. At magdagdag din tayo dito ng oyster sauce again at ang ating durog na paminta para sa ating pampalasa. Kasi pag uh, medyo kulang, kinukulang pa kayo sa lasa niya, ay pwede naman tayo magdagdag. At kung mahilig tayo sa sili, syempre maglalagay tayo. At sa hindi naman, ay wag nang maglagay, di ba? So ayan, luto na ang ating simpleng gulay na masarap at masustansya mga kauragon. Napakasarap niya, lalo na ito, itong meatballs niya, masarap pala siya. At masarap yung alugbati na ginisa lang natin sa sardinas. Ayan, pwedeng pwede nyo rin itong gawin mga kauragon, napakasarap. At kung nakaabot ka sa dulo ng video ito, ay maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli ng ating episode ng Lutong Bahay Serye. Thank you mga kauragon. Bye! God bless everyone.